Hey, what's up guys? Welcome po sa ating panibago na namang vlog. And today, today, today is Limasawa Day. So guys, pupuntahan po natin ang mga naggagandahang atraksyon dito sa Limasawa Island at umpisahan nating explore ang area na to dito sa Limasawa, kung saan makikita ang Magellan's Cross, kung saan ginanap ang first mass dito sa Pilipinas. So guys, makikita din dito sa National Shrine ang wishing well nito. Pagulog. So guys, nandito naman po tayo ngayon sa replika ng typical na Masawa Balanghay o yung mahabang bahay. Tara. So guys, pupuntahan naman natin ang pangalawang cross na inilagay dito ni Magellan dito sa Limasawa Island. Ang cross na ito ay mas mataas kumpara sa cross na makikita sa baba, which is yung replika ng first cross na inilagay dito ni Magellan. So guys, after ng ilang minutong pag-akyat, narating din natin itong kinalalagyan ng second cross ni Magellan. So guys, sa mga nagtatanong kung saan pwede magstay dito sa Limasawa Island, mayroong tatlong resort na nag-o-offer ng overnight stay. Una na dyan, itong Eva Shore Resort na kung saan malapit lang sa Pantalan. At yung Dakdak Resort naman, which nasa kabilang side ng isla. At yung Island Resort Lagoon naman na nandun sa dulo ng isla. So guys, kakain muna kami. Punta muna tayo sa sentro ng isla kung saan maghahanap tayo ng pwedeng kainan. So guys, nandito tayo ngayon sa Trimulco Canteen kung saan tayo manananghalian.
So guys, nandito po tayo ngayon sa Barangay Lugsungan, dito pa rin sa Limasawa Island, kung saan makikita ang mga dried pusit na ito. Ito po yung finished product o yung dried pusit na pwede nyong bilhin sa halagang seven hundred pesos per kilo. So maliban sa dried pusit, ano po yung mga nagawa pa natin dito?
Mga dry fish.
Danggit, mga ganon.
Oh, ay, wa, dito walang danggit.
Lindan. Walang danggit.
Mayroon namang danggit. Ang liit-liit pa naman.
Linlin. <laughs> So kanina, maaga pa kaming uh, nagpunta dito para magpabook ng cottage kasi dito kami magstay overnight.
Abot ra jud.
Nabot na mi.
Wala ng tao.
Buti na lang, nakapag-reserve muna kami kanina.
Tabangan na tog das bisong dancer.
Okay na.
Okay lang. Okay lang.
Okay na. Kaya naman.
Sige.
Thank you. Thank you. So guys, uh, mahigpit na paalala. Bawal po ang paninigarilyo sa kahit saang banda dito sa isla. So guys, kung uh, pamimiliin kayo sa tatlo, mas maganda pa rin magstay dito sa Island Lagoon Resort. Bakit kamo? Uh, dito kasi, yung cottage is may magandang view at saka uh, signal dito is four G, then mura pa, eight hundred lang per overnight. Then, wala man siyang aircon, meron namang electric fan, then twenty-four hours yung kuryente. Bye! <laughs> So, may additional charge ba kung magamit kami ng life vest?
Wala.
Magkano po?
Singkwenta.
Pag gumamit ba kami nito, hindi kami malulunod?
Marunong ka maglangoy?
Hindi.
Hindi, hindi naman.
Ikaw daw kuno yung lifeguard namin.
<laughs> Eh, sabi kasi kanina, ikaw daw yung lifeguard.
<laughs> Nako naman talaga. Eh, kasi wala dito, pero nandito na sila eh.
<laughs> So, um, halika tayo.
Saan ba yun? Sige, maligo tayo. Diyan lang oh.
<laughs> Samahan mo kami.
Sige, maligo na. Oo.
Pag may life vest ba, pwedeng tumalon doon?
So, ay, pag marunong ka lumangoy, hindi tumalon ka. Kung wala, <laughs> hindi. Ano ba yan?
<laughs> Baka hindi na lumutang. So guys, for the first time in my life, lulublob ako sa malalim na parte.
So guys, mula sa Lagoon Beach, pupuntahan naman natin ang katabi nito which is uh, Bitoon Beach. So ang distance mula sa Lagoon Beach hanggang dito sa Bitoon Beach siguro nasa fifty meters lang. So as clear as Lagoon Beach. Ito po ang Bitoon Beach. So guys, mula sa Lagoon Beach, pupuntahan naman natin ang lighthouse na makikita malapit lang dun sa resort na yun. Mula sa Lagoon Beach, papunta dito sa lighthouse, hindi aabot ng five minutes. At makikita mo dito sa daanan ang mga bulaklaking halaman. So guys, yan lang po muna sa ngayon. At samahan niyo po ako sa susunod ko pang mga vlogs. Huwag niyong kalimutang i-like at i-share itong video na to. Mag-subscribe na rin sa aking YouTube channel.